Bawal na po ang magmotor sa gabi o magride sa tricycle o anumang mang klase ng motorsiklo ng walang reflectorized vest tulad po ng aking suot. Tama po kayo nang narinig. Bawal na po ang magmotor sa gabi ng walang suot na reflectorized vest katulad po nito. Yan po ay under sa bagong uh, provincial ordinance po ng Pangasinan kung ikaw po ay uh, nagbabalak na dumaan sa national at provincial road ay kailangan po natin magsuot ng reflective vest. Ito ay sa pagitan ng alas sa is ng gabi hanggang alas sa is ng umaga. Ito po ay magsisimula sa August 15. Ulitin po natin, August 15 mula alas sa is ng gabi hanggang alas sa is ng umaga. Sa unang offense po, pag ikaw ay nahuli ay warning lamang po ang aming ibibigay. Papaalahanan ka namin at i-inform ka namin na kailangan nating magsuot ng reflectorized vest. Yan po. First offense, warning. Sa second offense naman po ay 1,000 pesos. At sa pangatlong pagkakataon po na ikaw ay mahuli ay 2,000 pesos. At sa kay ikaapat is 5,000 pesos at merong pagkakakulong po ng hindi hihigit sa isang taon depende sa desisyon ng korte. So kapag ikaw ay may back ride, kailangan po yung back ride mo po is meron din po siyang suot na reflectorize. Kapag naka-e-bike ka, kailangan nakasuot ka din. At kapag may top box ka, yung U-box, yan, kailangan po meron din siyang reflectorize sticker. Yan, Then, mga naka-tricycle. Yan po. E-bike. E-trike. Yan po. Yung mga saklaw niyan. Kailangan pong nakasukot ng reflectorized vest. Kung napanood mo ang video ito ay maaaring ishare mo din sa iba para naman ma-inform sila. Lalong-lalo na dito sa probinsya ng Pangasinan. Dahil lamang ang may alam. Gonna play now. Ready for the show. I'm about to take down. You already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the